Magandang araw po. I-share ko po sa inyo itong aking bagong tanim na sitaw na kahit po sobrang lakas ng ulan, awa ng Diyos po ay buhay pa naman at hindi siya natuba. Ibig sabihin natuba, hindi siya nasobrahan na sobra-sobra sa tubig. Yun po ay dahilan kaya siya ay mamatay. Ayan po. Yan po yung ating bagong sitaw. Tayo po ay nagtanim na rin dito ng sitaw. Napakalaki po ang naging pakinabang natin dahil nagamit po natin na, is, na isama natin sa pagluluto natin. Hindi na tayo bumili ng gulay sa palengke, lalong-lalo na po nung kami ay nagpapa-extend ng bahay. Medyo maingay lang nga po ang ating video at tayo katabing-katabi ng National Road. Ayan po yung kalye, katabi na po. Yan po. Yan. Ito po eh, hindi magtatagal. At makikita natin ay malago na, nakagapang na sa kanyang gapangan. Yan din po yung dating gapangan ng aming pinagtaniman nun mga nakaraang tanim. At doon po sa labas ng bakod na yon, nagtanim din po tayo ng kadyos. Ayan po. Sabi ko nga sa inyo, ang goal namin dito sa Cavite ay magtanim na magtanim para fresh ang nakakain. At hindi tayo bibili ng market. Yan po. Maganda na po yung nagtatanim ka na nagtatanim, kaysa naman kung saan-saan ka nakakaabot para lang makipagtsikahan at makipagkwentuhan. Ang pagtatanim po, katulad ng mga kaibigan namin farmers, eh talaga naman tanim ng tanim. Kaya sa mga kaibigan kong farmers, happy farming po. Maganda na po itong aking ginagawa, magtanim na magtanim. Yan po naman ay may mga benefits tayo makukuha. Hindi tulad ng kung ako hindi nagtanim, makipagdaldalan ako, wala pong maiidulot na maganda yun sa buhay natin. Yan po. Tanim ng tanim. Walang kasawa ang tanim dahil mas masarap po magtanim kaysa makipagkwentuhan sa mga taong walang kakwenta-kwenta. Yan po. Shinare ko lang sa inyo itong aming mga tanim. Ayan po, at buhay naman po ang aking tinanim lahat. Yan po itinanim ko nung time na bago bumagyo ang Goring. Ayan po, at magaganda na po. Ayan po. Hindi man ganong kataasan, pero siya po ay malapit na ring lagyan natin ng habungan para makarating siya doon sa gapangan.
Ayan. Ayan po ang ating mga tanim. May mga space po. Yan. Ito sa kabila, magaganda na at malalaki ang ating tanim na kadyos. Ayan po. Shinare ko lang sa inyo itong ating tanim na mga gulay. Ayan po. Sa susunod naman po, yung mga taniman namin ang i-update ko sa inyo. Dahil yung iba po ay nagbubungahan na rin, katulad ng paminta, may mga bunga na po ang ating paminta. Kung natatandaan nyo, yung po ay kaha-harvest lang, pero ngayon ay nagbubungahan na rin. Kaya sa mga susunod kong video, ipakikita ko sa inyo yung iba namin mga tanim. Yan po. I-update ko lang po kayo. Hindi po para ibig sabihin ay tayo ay nagpapahanga. Ina-update ko po kayo sa aming mga tanim para maging inspiration po ng katulad naming farming. Yan. Ang pagtatanim po ay hindi dapat ikahiya. Yan po eh ginagawa dahil gusto natin gawin magtanim. Hindi naman for porket farming eh napakababa na ng ano. Dahil sa farming, tayo nakakakuha ng libreng pagkain. Hindi na natin kailangang bumili at gumastos. Yan. Ayan po yung ating daan. Ayan. Sayang po kasi ang space dun sa kabilang side, kaya nilagyan natin ng kadyos. Yan po ay paaga. Malapit na po yung bumunga. Dahil ang paaga po, October, November, bumubunga na po. Yan. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Muli nagpapasalamat si Caviteño Farmer sa walang sawang pagsuporta nyo sa channel namin. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscriber. Shoutout din po sa lahat ng mga friends namin sa Y T. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.